Ano? Sinira mo na naman PNP. Ha? Yung bata ako naaawa. Policeman ka pa naman. Paano ngayon kakainin? Paano mag-aaral yun kung matatanggal ka sa serbisyo? Hindi ko, tatanggalin talaga ka namin sa serbisyo. You drag the entire organization. Parang aso lang na ano, pumatay ng tao at close range, even at the height of your anger. May gusto ka bang sabihin? Nandito si Nia Esguerra ng IAS. Ipoprosecute kaagad namin yung pre-charge mo.
Eh, naamot na po yung pagkakamali. Nadala po ako ng sobrang emosyon lang, sir. Sisisi po ako sa ginawa ko, sir. Malaking pagsisisi, sir. Unang-una para sa pamilya ko, sir.
May sasabihin ka sa akin?
Sir, sana matulungan niyo ako, sir.
Ano itutulong ko sa'yo? Sige, magsabi ka, ano itutulong ko sa'yo?
Sir, para sa pamilya ko na lang, sir. So, para
Yung sa pamilya mo, oo. 23 years ka sa serbisyo, I do not think na hindi ka nakapag-experience ng ups and downs natin. Di ba tinuturo sa inyo yan? Yung deep breathing. Pag pinalas ka, binubuli tayo bilang alagad ng batas, eh, hingang malalim na. Maliban sa you drug the organization. Ha? Talagang galit na galit lahat ng tao sa'yo. Yan ang pagsisihan mo. Wala ka nang kakampi sa ginawa mo na. And that you have to pray hard. Sobrang galit ng tao sa'yo. Kahit papaano, pinoproteksyon na lang namin yung anak mo. Kaya may mga pulis din doon. Yan ang ipagdasal mo. Kasi hindi namin makontrol lahat ng tao.